Hey mga B, nandito na po pala tayo sa Met Live. So, magta-training po tayo ng taekwondo po ngayon. Wala po si Daddy kasi po ano, nagpapaayos ng kotse.
Nagpapakabit. Oo, ng gulong.
Gulong. Yung papasok na po pala tayo at mag-order muna tayo sa Starbucks.
Wow!
Ano start po ba no?
1:30. Saan tayo?
Nandito na po pala tayo sa Starbucks. Yan, nagbibili si Mami ng aking drinks and food. So maya-maya pupunta kami doon pagkatapos ng order namin. Nandun ko sa light natin, Mami. Tapos doon ko sa may Donuts Donuts. Tapos doon ako na umiinom ng ano, ganun. Di ba, Mami? Tandaan niyo po yun sa isang unit.
Oo.
Sa loob. Mami, papunta na po pala tayo doon. Pa-practice na po pala tayo. Wala na si, ano, si Coach Carl. Iba na lang. Si Coach D, ano? Basta po.
Jason.
Hindi po. Ito po pala yung pinamili namin.
Hindi yung sa training ngayon si Coach Jason.
Okay.
Diba?
Yeah.
Ready? One. Ready? Ready, and step forward pa rin, holder. Ready? Bounce, holder, bounce. Two. Ready? Faster. Three. One. Ready? Two. Four. Ready? Six. Five. Very good. Ready, bounce. Six. Seven. Push your arm. You're gonna tie your arm. Ready. Seven. Ready? Eight.
Ready? Nine. Ready? Power yan, Nathan. 10. Change foot. Bounce. Bounce. One.
Six.
Ready? Power.
Seven.
Three. Three. Ready? Three. Ready? Ready? Three. Very good. Flying. Four. Ready? Bounce. Oh, walang magdadaya. Starting point natin. This line. Walang lalagpas this line. Forward. Bounce. Seven. Ready? Eight. Subok agad yan natin line. Very good. Eight. Bounce. Target lead. Target lead. Set. Very good. One. Ano tayo targeting? Ready? Three. Ready, go. Go. Yan, good. Yan, try na. Very good, oh. Where's the front leg? Where's the front leg, Sally? Try the front leg. It's fine.
Go.
Yes, don't forget to ask the name of your partner, ha? Correct, correct. Guys, picking up your all water bottles. Go put it. Kali, yung pinag-practice. Ready?
Ready? Go! Go! Good. Front leg, oh, front leg, input. Oh, front leg. Back leg. Front leg, left leg.
Pagod na. Pagod na. Hindi makaano si Caly eh. Nangihina.
Hey mga B, tapos na po pala kami mag... Ay! Tapos na po pala kami mag taekwondo. May magpapagupit pala po si Daddy doon sa Cash and Carry, ma'am.
Oo, doon tayo.
Sayang, gusto ko sana maglaro.
Ang mo na yan.
<laughs>
Ano? Ilang seconds?
10 seconds lang, sabi ko. Ganito ako.
Mas mahaba.
Hi mga B! Ayun! <laughs> Hi mga B, tapos na po pala.
Sabi na, nag-polvo ka.
Ayan. Pupunta na po tayo sa kotse, tapos na po pala si Daddy. Saan kayo kumain po, tita?
Ano sila sa McDo?
Diyan? McDo? Oh my God, McDo! Dito na lang kasi.
Kumabila pa kayo? Oo. Kaya pala.
Oh my God. Oh my God, di sila nagkumain dito. Pwede naman dito, girl. Di ba, girl?
Ganun ba yun? Ganun ba yun? Naman.
<laughs> Gusto ko sana maglaro doon sa MOA, pero sa Cash and Carry kami. Ask ko si Daddy kung pwede. Lalaro kami laser gun ulit. Pew, pew! <laughs> Pew, pew! <laughs> Aray! Init naman, wala na po yung select mami.
Ha?
Ah! Init, mami!
Arte, init.
Uy, nagpipicture ako.
Kaya picture ko.
Please. Please. So yung mga B, nandito na po pala tayo sa Cash and Carry. Papataas na po pala tayo doon sa may pinadaan ni Daddy. Pinaggugupitan. Pwede tayo pumunta nung bata po ako, tapos nagtatago ako sa
Tanda ka na ba?
Oo.
Okay. Savage. 14 na. Napatay ko 14. Kanina 9, mami. 14 napatay ko.
Hipan mo muna.
Hipan.
Hindi mo pa ba labanan?
Sawsaw mo dito. Ayan, order na.
Ay, siya Tapos na.
Kali. Ah, sige.
Saan mo Para mahanapan natin.
Ay, tanggalin mo yung cellphone mo.
Bye-bye.
Kain muna, kain.
Baka matapunan ka ng sabaw, ah.
Mainit yung sabaw, Kali, ah.
Mainit po. Tonkotsu large po. Sukiyaki na lang yung ulo tsaka yakisoba.
Ah. Sige, ah.
May tapos na po pala tayo kumain. Papunta na po pala tayo sa ano. Ngayon ko lang nakita, Mami. Mami. Ma'am, ngayon ko lang po nakita na may green pala sa... Mami, ngayon ko lang po nakita na may green pala sa ano ko dito. Kanina po, tinanggal ko na.
Teka.
Kaya sa siya.